Bilang isang OFW, saan mo nga ba dinadala yung mga perang kinikita mo dito sa abroad? Ano nga ba yung mga realization na dapat na-realize na natin bago matapos ang ating termino or ang journey natin dito sa ibang bansa? At bilang isang OFW, ako po ay founder ng OFW Guides. So bibigyan ko kayo ng mga ilang tips at ilang mga hakbang na maaari nyong gawin or gawin din sa inyong sarili. So para po ito sa lahat ng aspiring OFW at mga OFW na nandito na sa ibang bansa. So, bakit ko to kailangang i-tackle? So, ito naman ay related din sa ating videos ng category natin na OFW Guides. And ito yung mga na-realize ko sa buhay ko within the journey of dito sa ibang bansa. Way back 2013, so ako po ay nagsimula ng journey ko as OFW, which is sa Taiwan ako nagsimula. So, 2013 to 2016 and then 2016 to 2019 is sa Japan. Sa time limit na binigay ko sa inyo, sa napakahabang oras at panahon na naibigay ko sa inyo. So, ano nga ba yung mga realization mo? Alam natin pare-pareho sa mga sarili natin na halos 80% ng mga OFW ngayon, wala po talagang napundar pag-uwi ng Pilipinas. As in, wala. So, pwede kayong may sabihin nyo sa akin na may napundar kayo. Sabihin nyo worth 500,000 or worth 1 million man yan. Pero anong pinundar nyo is ang bahay at lupa. So, ang bahay at lupa, kapag umuwi ka ng Pilipinas at nag-stay for good ka na sa Pilipinas, is that, masasabi mo ba siya na investment? For me, hindi. Bakit? Kasi po, ang bahay at lupa is titirahan mo. Ito ay kung titirahan mo ha, guys. Lilinawin ko kung titirahan mo yung bahay at lupa na ininvest mo. Pero kung yung bahay at lupa na ininvest mo is paupahan mo, magkaiba po yon. So, bakit ko siya nasabi na gastos pa rin ang bahay at lupa? Bakit? Kung titirhan mo siya, magbabayad ka ng tax dyan, meron kang bill ng kuryente, tubig, maluluma yung bahay, ipapagawa mo, ipapaayos mo. So, lahat po yan is maglalabas ka ng pera. Pero guys, kung ang bahay at lupa naman is pauupahan nyo, magpapasok siya ng pera. Although, maglalabas ka pa rin ng mga tax, maglalabas ka pa rin ng mga bills, something like that. Pero alam natin na kapag nagparenta tayo ng bahay at lupa is meron siyang income. So, ano yung pinupunto ko dito? Once na ikaw ay tumanda na as OFW, ano bang mangyayari sa'yo? Mag-i-stay ka ba sa ibang bansa? Or sure ka ba na dito ka mag-i-stay sa ibang bansa? For example, abutin ka ba dito ng 50 years old or 60 years old sa ibang bansa?
So, kung abutin ka ng 60 years old, for example, nakapagtrabaho ka sa ibang bansa, inabot ka ng 60 years old. So, marami ka ng time na na-spend dito sa ibang bansa. And ano naman yung buhay na babalikan mo sa Pilipinas? Huwag niyo sabihin sa akin na hindi na kayo babalik ng Pilipinas. Kasi alam naman nating lahat kung saan tayo nakatira is doon din tayo mamamatay. Which means na syempre kung nag-abroad ka lang as OFW, alam natin na babalik at babalik tayo ng Pilipinas. Pero pagbalik natin ng Pilipinas, anong mararatnan natin? Meron ba tayong investment para sa sarili natin? So, meron ba tayo na pera na may pera na darating sa atin na habang nakaupo lang tayo is merong darating sa atin na income na magbibigay sa atin para may pambayad tayo ng sarili natin tubig, kuryente, at saka ng ating mga pagkain araw-araw. So, anong mangyayari sa iyo after 60 years old? So, alam nyo guys, yan yung mga realization na talagang as in tumatak po sa akin. So, itong realization na to is when I'm here na dito sa Czech Republic. At kung hindi nyo po napapanood yung mga vlogs ko, ako po ay nandito sa Czech Republic. And nabanggit ko sa una ng video ko na ako ay nanggaling sa Taiwan and sa Japan. Pero itong realization na to is hindi ko pa siya nare-realize. So, may mga kaibigan ako that time na mas matanda sa akin, ahead sa akin kasi 23 pa lang, nag-Taiwan na ako. Ahead sila sa akin, sinabihan nila ako kumuha ako ng bahay pero hindi ako kumukuha kasi iniisip ko, ah, napakatagal naman niyang babayaran kasi 30 years mo siyang babayaran. So, ibig sabihin, kung 23 ako, kumuha ako ngayon, so 53 years old na ako bago ko matapos. That is the mindset of a old OFW. So, yan po yung mindset ko before, which is siguro at possible talaga na mindset nyo rin po yan sa ngayon. So, kung ikaw ay nasa 30 plus na, so dumarating sa punto na mapapaisip ka na lang kung ano nga ba yung mga napundar ko para sa sarili ko, paano na lang ako pag uwi ko ng ibang bansa. 'Di ba? Syempre, alam natin pare-pareho. Huwag na tayo magpaka-ipokrito dito at huwag na tayong magmaang-maangan dito. Na sasabihin natin na lahat ng pera natin is pinadala natin sa Pilipinas para sa pamilya natin kasi mahal natin ang pamilya natin. Guys, ako mahal ko rin ang pamilya ko. But when the time comes na Na-realize ko tong mga bagay na to. Hindi naman kasi, yung family kasi natin, kagaya ng family ko kasi, hindi sila mahingi, kumbaga, ganon. So, every month, nagpapadala pa rin ako kasi as part, not my obligation. So, parang nagpapadala ako sa kanila kasi alam ko na wala silang aasahan doon at alam ko rin na ako lang yung maaasahan nila. Being mabuti naman silang naging magulang <laughs> sa akin. So, parang yun na yung magiging back ko sa kanila kasi, syempre, OFW na tayo eh. So, bigay tayo ng bigay sa kanila, which is hindi naman nila alam na etong pera na pinadala mo sa kanila, ano ba yung pawis, pagod, hard work na ginawa mo dyan sa pera na yan. So guys, kung hindi nyo kayang limitahan ang pagpapadala nyo sa pamilya nyo sa Pilipinas, I will assure you po na uuwi kayo ng Pilipinas nang wala kayong napundar para sa sarili nyo. Bigyan nyo sana yung sarili nyo kahit 10% or 20% ng inyong sinasahod. Hindi po yung ibibigay nyo sa sarili nyo is yung panggastos nyo dito sa ibang bansa or yung pang-gimmick nyo dito sa ibang bansa. Iba pa po yun. Bigyan nyo rin ang sarili nyo kahit 10% na parang for my future, for my investment, or for my savings, for my insurance. So, something like that na kailangan nyo po siyang i-pursue para sa sarili nyo. Kung hindi nyo yan ipupursue para sa sarili nyo, wala pong ibang magpupursue niyan para sa inyo. Guys, meron tayong mga magulang. Yung mga magulang natin, kapatid natin. Alam ko na pare-pareho tayo ng mindset. Cultural Filipino mindset na pag nagkapera tayo is papadalhan natin si magulang, pag humingi si kapatid, pag humingi si ate, si bunso, something like that. So, ako kasi as part of my sa pagiging OFW ko guys, ako po ay sa totoo lang, nung ako'y nasa Taiwan, tumulong po akong magpaaral sa aking bunsong kapatid. So, wala akong ano doon wala akong pinagsisihan doon kasi nakita ko naman naging successful yung kapatid ko and nakatulong din naman siya sa akin kasi nagbibigay din po siya sa aking parents. So, ang parents ko po is wala talaga silang trabaho. Yung normal na Filipino culture natin na ang magulang natin is nasa bahay. So, ganun din po yung family ko. So, aside from that, syempre, After ng pagta-Taiwan ko, so nagpunta ako ng Japan. Pero wala po ako napundar nun. Yun nga lang, <laughs> meron kasi akong friend na at that time is parang kumuha sila ng bahay sa Pag-IBIG. Which is, yung bahay nila sa Pag-IBIG is parang napaisip ako na bakit itong mga to nasa Pilipinas lang nakakuha sila ng bahay, may napundar sila. Bakit ako na nag-iibang bansa, wala akong napundar? So that is my inspirational some ano at that time kasi nga syempre bilang tayo ay OFW, so talagang maiisip mo bakit sila may napundar, tayo wala. So doon po nagsimula yung journey ko ng parang ganito na advocate na sana makatulong ako sa iba kong OFW pagdating sa mga ganitong usapin. So maglagay tayo, guys, ng part 2 and sana ituloy niyo ang panonood ng video natin.